Hello everyone! Hello everyone! Hello! Welcome back to my channel, MERZ T V Vlog. Ayun nga guys, nakita nyo kung ano yung nasa paligid ko. Mm, ito lang yung bagong bukas na park dito sa Tseung Kwan O guys. Ayan. So, gumamit na naman ako ng dual video para makita nyo yung uh, sa aking harapan at ako na rin na nagsasalita. So, ayun nga guys. Uh, kanina kasama ko yung aking friend, pero syempre may ano siya, may lakad siya. So, um, hindi na ako sumama. Syempre may ano, diba? So, yun, gusto ko lang mapag-isa rito. Kanina nandun kami sa kabila. Uh, kumain, um, nag-lunch muna kami sa K F C kanina. So, yun. Hindi, hindi ako gaanong naka-ano kasi nga minamalat pa rin ako. Pero okay naman na kahit papano. Diba? So, yun, diba? Ang ganda dito, guys. Oh, see? Ang sarap lumanghap ng sariwang hangin. And then, medyo may ano pa, um, malamig-lamig ng konti. At may konting araw. Hindi siya masakit sa balat. So, kailangan ko ng ganito. Diba? Nakita nyo, guys? Oh, see? Ayan. Diba? Ang ganda rito, guys. Uh, dito sa park na to, meron yan mga upuan, mga ganyan. Konti pa lang mga tao ngayon, guys. Mamaya yan, maraming tao yan dito pupunta. Kasi nga, uh, yung iba nasa loob ng mall o kaya uh, namamasyal pa sa mga iba-ibang ano. Mamaya yan, meron yan mga ano. So, yun. Yun lang naman, guys, ang i-share ko sa inyo. At magyayaw-yaw ako dito. Marami akong mga gustong sabihin na mga importanteng mga, uh, mga nakalimutan kong mga topics. Kasi nga, di ba, um, ang pagyayaw-yaw ko is ang pag, uh, pag nag, nagbo-vlog kasi ako is sa, sa loob ng bahay, nagluluto, mga ganun-ganon. At saka, hindi ako masyadong nakapag-vlog ng husto kasi nga, guys, dahil nga, <clears throat> minamalat ako. So, yun. Yun lang naman. Tas kanina, uh, bago ako umalis sa bahay, nag-usap muna kami ng family ko doon sa Pilipinas, syempre, baka kamustahan, kamustahan dito, kamustahan doon. So, yun. Bago ako lumabas, pero, pero ano na, um, mga eleven thirty na yata ako bumaba nun. So, yun, hindi, hindi na ako nag-ano, hindi na ako nag almusal sa bahay. Parang nagkape na lang ba ako? Nagkape lang. And then, um, naligo, nagbihis na, tas yun, bumaba na. Kasi nga nandiyan na yung friend ko. Lamit lang konti. Tas naglakad lang kami ng one hour. <laughs> One hour kami naglakad. May parang mahigit pa sa one hour naglakad kami. So, uh, napagdesisyon ko na dito na lang muna ako tumambay sa park. Kasi nga, Hindi pa naman ako gaanong naka-recover, so mabilis ako mapagod. Yun nga, mabilis ako mapagod ngayon. Kasi nga sa ano ko, tas bukas ulit. Kaya hindi ako masyadong naggagala kasi nga, ah, bukas is mayroon check up, may check up ulit ako sa doktor ko bukas. Mayroon akong schedule tomorrow, three thirty. So, kailangan kong makuha yung aking result. Sana nga, ah, okay na yung result ko sa aking blood test. So, yun. Ah, uh, <coughs> kasi last time na, ano guys, yun nga yung ano, di ba last time nagsabi ako sa inyo na, na nag, ano ako, nag, nagpa-blood test ako kasi nga tinignan yung ano ko. So, yun, bukas yung result nun. Sana okay sa all right naman na kahit papaano. Sana nagbago kasi nga, ah, how many months guys na hindi ako kumakain sa gabi. Yun nga guys, pinagbawalan akong, um, kumain ng marami, ganun. So, nag-fasting naman din ako. Pero, ano pa rin, uh, syempre, hindi lang naman sa isang araw na pagpa-fasting, eh, makukuha mo yung tamang result, di ba? So, ang ginawa ko guys, yun nga, hindi ako kumakain sa gabi, ganun. Sobrang diet ko, uh, as in talagang sa gabi hindi ako kumakain ng kanin, ganun. Katanghali lang, medyo dinadamihan ko na yung kain ko, syempre. Tas merienda na lang kung, uh, sobrang gutom ko naman, yun, nagmimerienda ako. Yun lang ginagawa ko guys. Uh, hopefully bukas. Sana, sana, uh, medyo mano naman na yung liver ko, fatty liver ko. Kasi ngayon yung finding ko so nung nakaraan. So, yun, every four months, kailangan ko magpunta sa doktor para lang magpa-check at kuhanan ulit ako ng dugo. So, for now, ang kinain ko is nag-K F C lang din naman ako kanina pero hindi naman siya ganong kasama yung kinain ko. And then, nung gabi, kumain lang ako ng oats na walang lasa. As in talaga guys, nakakain na ba kayo na nung oats na walang lasa? <laughs> Alam niyo yun, yung walang lasa talagang as in, mm, um, never akong naglagay ng mga gatas, asukal, mga ganon-ganon ba, di ba? May mga ganon chocolates, di ba ganon? Talagang hindi ako naglagay. Ah, ano, parang nga lang ako kumakain ng ano, yung, alam mo yun, yung sinaing na ini, ah, iinumin ng bata, tas may kuku-, kukuha ka ng tubig ng sinaing na malapot. Ganun lang yung lasa nun guys. Ganun lang yung oats na kinain ko. Tas ang lalaki pa ng mga butil. So, kailangan ko ibabad siya sa mainit na tubig and then lulutuin ko for three minutes sa malakas na apoy. And then okay na. Yun. Uh, so, ganun lang yung pagkain ko kagabi. Uh, ayun. At nakalimutan ko palang ano, uh, naglaga kanina ng, ng kamote.
Uh, gusto ko nga maglaga sana pag uwi ko mamaya. Kaya gusto ko mag-vlog na para ano, mamaya uwi na ako sa bahay, doon na lang ako mag-stay para magpahinga. And, um, medyo ano naman na ako ng konti na napagod naman na yung konti yung paa ko sa <laughs> paglalakad, mahigit one hour din. So siguro mamaya maaga na rin din akong uuwi para hindi ako gaanong malamigan. At saka may, kasi sa hapon guys, yung pahapon na at saka yung, uh, magan-, yung mga ganyang six ganon, maano na, medyo malamig na, nagbabago na yung ihip ng hangin. So yun, sana nga maging okay. <laughs> Ayan, against the light siya guys. Ayan, nakita niyo naman guys, diba? Maraming magbabike dyan. Ayan, dito banda, maraming nagbabike dyan guys. Ayun, yung papunta naman yan guys. Yan, papunta yan dun sa ano, uh, sa The Peak, ah, sa uh, The Peak, um, Devil's Peak, yung banda dyan. Devil's Peak naman yan, pag ganyan. <laughs> Yung way na yan, maraming nagpupunta. Sa sementeryo yan guys, sementeryo. Ilang beses na rin ako nagpupunta dyan. Kahit ako minsan mag-isa lang ako nagpupunta dyan, okay lang. Kasi nga, alam ko yung way at saka konting lakad naman, hindi ka naman as in talagang ano. So, yun. Ayun nga, naririnig nyo pa rin ako na sumisinghot-singhot kasi nga, di ba, may ano pa, may konting <laughs> ubo-ubo at saka sipon pa ako. Pero kahit papaano naman na anuhan na ako kahit na hindi ako umiinom ng gamot kasi nga hangga't hindi binibigay sa akin ng doktor kung anong iinumin ko, hindi talaga ako iinom. At saka yung mga gamot nila guys dito, yung sobrang tapang, talagang as in, pangingi, manginginig ka sa ano, manginginig ka, andyan yung parang, uh, may dex, hindi ko, hindi ko alam kung paano ko explain ba, parang, uh, patutulugin ka ba? <laughs> Diyos ko, di ba? Parang ano, pag nakainom ka nun, siguro mga thirty minutes lang, ma-impact na sa'yo, ayan, andyan yung parang umiikot yung paningin mo, na gustong-gusto ka niyang patulugin, pero hangga't maaari, sabi nila, uh, kailangan igalaw mo, ganon, igalaw mo siya, hindi mo kailangan na, hindi mo kailangan ihiga o itulog. Pahinga ka lang siguro konti, pero yung sabi mong for the rest uh, of the day, mga ganon na, uh, whole day ka na, na magpapahinga, hindi. Kasi, uh, maano ka dun eh, parang hindi ka lalakas pag ganon, pag kailangan mong igalaw. So, naranasan ko na yun guys, yung uminom ng gamot nila, yung binigay sa akin, hindi ko talaga as in kaya. So, kailangan, uh, sa ospital ako, kung sino yung doktor ko na tumitingin sa akin, dun lang talaga. Kasi, kasi hindi naman alam ng mga ibang doktor kung magpa-check, nung naka-, kasi nung nakaraan nagpa-check up ako guys, sa ibang doktor, kasi nga meron akong ubot sipon, binigyan ako ng gamot. Pero hindi kaya, hindi kaya kasi nga hindi naman nila alam yung meron kasi akong ano, hypertension. So, hindi nila alam guys yung Uh, kung anong meron pa akong sakit na hindi po pwede sa ganito. Kaya binigyan ako ng gamot na <coughs> na as in talagang hindi ako uh, nagpapalpitate ba yung aking puso, nagpapalpitate. So, uh, inisip ko bakit nagpapalpitate yung ano, uminom lang naman ako ng ganito. So, hindi pala tugma sa akin. So, kaya hindi ako basta-basta umiinom ng gamot nang hindi galing sa aking doktor talaga. Pero kung magpa-doktor ka gano'n na ano, na hindi alam yung other na sakit mo, so hindi, pag hindi alam, bibigyan ka ng ano, ng yung normal lang na gamot. So hindi sa akin pwede yun. So yun, uh, hindi ko na ginawa, hindi ko na ininom, hindi ko na ininom. Uh, kahit sayang, 'di ba? Eh kung nagpapalpitate naman yung ano ko, 'di ba? Papalpitate, sobrang talagang papalpitate, guys. As in magugulat ka na lang, parang grabe yung kaba. Grabe yung kaba ko. As in talagang ano, uh, ayun, nakita niyo naman yung mga tao dyan, guys, oh. Mm. Diba? Park kasi to, bagong park, kaya <laughs> dito ko nagtambay. Tsaka medyo maaraw-araw siya. Hindi masakit yung araw niya. So yun. Diba? Ang ganda. So yun nga guys, sana maging okay na ako bukas. Sana sabihin ng doktor na ayan, medyo nag-okay na yung liver mo, hindi ka na masyadong nag, uh, may liver, may fatty liver, ganun ganon, di ba? Sana, sana ganun yung ano, uh, resulta ko bukas. Otherwise, uh, um, hihingi na talaga ako ng um, gamot. Kasi nung last time na inano niya ako, last time na nag-ano sa akin, sabi niya, uh, nasa level ka na ng ano, medyo mataas ka na, sabi niya ganun. So, kailangan mo maggamot. Pero, uh, tinanong ko siya kung meron pa po bang dapat kong gawin na para hindi na ako maggamot. Sabi ko, kung kaya pa naman. Sabi niya sa akin, ano, uh, pwede pa naman. Sabi niya, hindi naman malala. Uh, as long as na mag-diet ka at mag-exercise. So, yun. Kasi kahit naman na mag-diet ka guys, kung wala ka namang exercise, diba? Parang ano pa rin, ang tagal, matagal mag mawala yung fatty liver ko. So, ginawa ko, hindi na ako nga, hindi nga ako nagkain ng gabi, ng kanin sa gabi, ganun. Tas sa tanghali, uh, in-stop ko na rin kumain ng mga baboy, mga ganun, yung mga fatty foods. Pero sometimes kumakain ako ng Jollibee, ganun. Pero once a week lang nam-, din naman. Once a week lang din ako makain. Uh, every time, uh, Monday to Saturday, yan ang kinakain ko is gulay, isda, gulay, isda, ganun.
Uh, konting manok lang, ganun. So, yun lang, hindi na ako nag, uh, ano, nag, nag, ano, ng beef o kaya ano. Kahit kumakain sila sa restaurant, uh, kakain lang ako ng mga dumplings konti, tas wala na, hindi na, hindi ko na kakainin talaga as in, ano, kasi sayang yung ano eh, sayang yung panahon ko kung uh, kakain ako tas magaganon ulit, 'di ba? Parang nanghinayang ako kaya, at saka meron akong iniinom na <laughs> ano, um, na barley. So, pinoprotektahan ko pa rin kasi sayang, 'di ba? Kakain ka ng ganito ng mga fatty food tapos miinom ka ng ganun. So, ano, 'di ba? Parang hello, ano bang ano ko sa buhay ko, 'di ba? Kaya hininto ko na rin talaga guys yung kumain ng mga fatty liver, eh, na fatty fatty foods, uh, yun. Ayun ang, 'di ba, ang ganda guys yung mga nasa sa aking ano harapan. Oh, ang ganda oh. Ayan. Ang sarap kaya dito guys. Kundi pa lang tao ngayon dyan, pero mamaya yan, ano, sigurado yan maraming tao yan dito. Sarap umupo dito. Hanggang doon yan sa dulo. Ayun. Oh. 'Di ba? At saka hindi, hindi siya gaanong ano, hindi siya gaanong mainit na, uh, hindi siya gaanong maingay, ganun. 'Di ba? Ang ganda lang. So, yun nga. Okay na. Yun lang yung masasabi ko ngayon kung ano yung nangyari at saka yung gagawin ko bukas. So, yun. Na-share ko lang naman. So, yun. Hanggang dito na lang. This is MERZ T V Vlog. Don't forget to like and comment and subscribe my channel, MERZ T V Vlog. Bye-bye. Paalam.